Tuusin natin, yung uh, nasa korte at yung nasa Senate, eh, halos pareho ang paksa, no? Sabihin na natin, iba yung sa Congress. Ang problema, um, ang uh, Senate, hindi naman prosecutorial body. Parati tayo in aid of legislation. Talaga bang in aid of legislation ito? Yun ang pinagtatakahan ko. Do we actually need new laws? Is that uh, really the intended goal? So kahit ako'y uh, miyembro at uh, naninindigan sa Committee on Women, gusto ko pa rin na may due process sa bawat isa.
Uh, ma'am, pero di ba yung pagpapatawag kay Pastor Quiboloy, that's part of due process na ipaliwanag niya yung, uh, sa, uh, yung side niya sa mga allegations against.
Oo naman, pero yung uh, uh, sabay-sabay mong uh, kinakasuhan, eh pwede rin magdahilan na hindi naman dapat uh, sabay-sabay. Higit sa lahat, may pending na sa court, pare-pareho naman yung uh, paksa, eh bakit uulitin pa?
How do you respond to observations na iba yung magiging trato kay uh, Apollo Quiboloy and then doon kay uh, Senior yun sa, sa Surigao, Senior Agila? Eh siya na-contempt, uh, kahit na nag-attend siya, na-contempt siya kasi sabi ng mga senador, di siya nagsasabi ng totoo.
Tama, pero straightforward yon. Walang kahalong prangkisa, walang kahalong issue mula sa U S tungkol sa uh, foreign exchange, walang kahalong uh, sexual harassment at iba pang kaso mula sa ibang jurisdiction. Magulo ito eh. Kaya nag nagugulat kami, ba't naman sabay-sabay? May kumukuyog ba?
Ma'am, paano, tama po bang sabihin since kailangan nyo ni Sen Robin ng eight signatures, you will ask your other colleagues?
Well, I think uh, there's been an effort to come together to a decision. Unang-una, yung uh, pag-issue ng subpoena, sinabi na namin na talaga hindi kami sang-ayon sa ganun. Dahil uh, kinakailangan nga, eh, alamin muna natin lahat ng, uh, ng uh, kinakailangan alamin. Kasi puro sa uh, uh, kwentuhan lamang, may testigo nga, alam ko, narinig ko si Senator Risa, pero ganun pa man, kinakailangan na bigyan daan pa rin ang uh, nasa korte. At uh, hindi ako sigurado na in aid of legislation talaga ang mangyayari.
Makukuha niyo yung eight votes.
Hindi ko pa alam. Pero uh, mataas ang pag-asa ko lagi.
Ma'am, meron kasi kahapon sinabi si Sen Risa na parang pakiusap sa committee members na hear the story, the stories of these O F Ws na allegedly lalo Dahilan ng masyadong pera, ng utang, et cetera. Are you also taking into consideration all these narrations ng mga victims, ma'am?
Oo naman, nakikinig naman tayo sa lahat. Pero wala pa akong nakikitang in aid of legislation kasi. So siguro, ah, pakinggan natin silang lahat. Pero at the same time, tignan natin kung magiging sub judice yung napakaraming question at saka yung main event. Ah, yung main concern may end up uh, being a uh, uh, judicial question. So baka ah, patong-patong na yan at hindi na karapat-dapat.
Ma'am, ibang issue lang ako, ma'am. Kay S P Zubiri, kakatapos lang niya mag-press con.
Hindi ko narinig eh, pasensya.
Sabi, sabi lang niya, ma'am, nakausap niya na po kayo na sinusuportahan siya. Pero, ma'am, ah, wala pa kayong pirma dun sa statement of support.
May pirma? Fifth.
Sinabi ko na, di ba, na-trauma na ako sa pirma. Allergic na ako sa pirma. Tantanan na ako sa pirma. Ayoko nang pumirma lang maski ano muna. <laughs> Pwera lang dun sa ah, Committee on Women.
But do you support?
Pero do you, do you support?
Oo naman, oo naman. Wala namang ibang kandidato, meron ba?
Meron. May kumausap po ba sa inyo kung meron? Plano to unseat?
Wala naman, wala naman. Parati man tinuturo si Jinggoy. Wala naman sinasabi si Jinggoy. Maraming nagsasabi si Loren. Sabi naman niya, eh, hindi siya interesado. Eh, sino ba?
Ma'am, update lang pala. Kumusta na po si First Lady?
Okay lang, okay lang. Wala nang, wala nang lagnat, pero nag-iingat lang kami dahil sa kanyang edad, ano?
Ma'am, definitely out of danger. She's not in a danger.
Well, I hope not. I hope not. Yes, I think she's all right. Yeah. Mm-mm. Nag-iingat lang. Kasi nga, dahil sa edad, syempre, ingat na lang kami. Okay, maraming salamat.
Thank you.
I don't know, kasi kokonti lang ang member pala. Iilan lang kaming member eh.
Ilan kayo, ma'am? thirteen?
fourteen lang, ma'am. Kasama yung ex-officio.
fourteen?
There's so few eh.
Oo, fourteen, eleven regular.
Ah,
Yeah, there's so few of us pala. Ang liit pala ng committee.
Pero ma'am, ang nandyan, hindi si Cynthia.
Cayetano, Villar.
Ah, yan, nandiyan pala si Cynthia.
She's there.
Cynthia and Mark pala yan.
Ay, sorry. I'm sorry.
Cynthia and Mark are here.
Tapos Padilla.
Uh, Bongo is here. I'm here. Who else is here? I'm here. I don't know. Lima.
So, ang sure si Bong, ikaw, Padilla.
Ilang kami? Yeah.
Padilla, tatlo pa lang.
Si Senator Villar.
Villar.
Sana. Oo. Tapos sino pa?
Dalawang Villar po.
Sana. Ewan. Sana. Hindi ko pa alam eh. Hanggang hindi pa, hanggang hindi pa pumipirma, eh, di pa kami kompleto.
Yung membership.
Pero mag-e-effort kami.
Okay, ma'am.
Ayokong kinukuyog eh.
Salamat.
Thank you.
Ma'am, yes, meron na rin. So, ma'am, hindi kami Kay
What?